Hello guys, welcome to my channel. Guys, ang ganda ng garden dito. Oh. Sa kapitbahay namin. May mga punong saging pa siya. Ayan oh. Hindi ko alam kung saging yan eh. Ayan. Ayan. Gandang musyab ito. Kasi puro halaman. Hmm. Makahingi nga ng saging dahon, mga dahon ng saging mamaya. Gagawa ko ng suman. Okay guys, maraming salamat. See you next vlog. Bye bye.